Ang sining ng pagbigkas ng isahan at sabayan. Kahulugan. Ang sabayang pagbigkas ay isang masining na pagpapakahulugan o interpretasyon sa anumang anyo ng panitikan sa pamamagitan ng sabayang pagbabasa ng malakas ng isang koro o pangkat. Ito ay ayon kay Melendres Andrade. Ang sabayang pagbigkas ay isang matimbang at maindayog na pangkatang tinig na nagpapahayag ng isang uri ng kaisipang masining at madamdamin. Ang sabayang pagbigkas ay isang pamamaraan ng masining na pagbigkas sa pamamagitan ng sama-sama, magkatugma, magkakabagay at magkakatugong tinig. Isang tuloy-tuloy na aliw-iw ng mga salita. Ang sabayang pagbigkas ay isang pandulaang pagtatanghal ng isang akdang pampanitikan na ginagamitan ng mara- maramihang tinig na pinag-isa sa pagbigkas kundi man ay pinag-ugma sa masining na paraan. Ang sabayang pagbigkas ay grupo ng mga taong sama-samang nagpapahayag ng malayang kaisipan at damdamin at may layuning makipagtalastasan sa mga manonood. Sa pangunguna ng direktor na nagtatalaga ng sining na nagpapakahulugan sa maraming pagbigkas. Ang kahalagahan. Nalilinang ang kasanayan sa mabisang pakikipagtalastasan. Napagtutuunan ng pansin ang paraan ng paggamit ng wika tulad ng pagpapahayag ng damdamin, panghihikayat at iba pa. Ito ay ayon kay Jacobson noong two thousand three. Nasasanay ang wastong pagbigkas ng mga salita at pangungusap. Nagagamit bilang estratehiya sa pagtuturo ng wika, pagbabasa at panitikan. Naipapamalas ang pagiging masining, malikhain, at nagagamit ang kritikal na pag-iisip sa panahon ng pagpaplano, pagpapasya at pagtatanghal. Naipapanaig sa diwa at puso ang halaga ng pagkakaisa, pamumuno, paggalang sa opinyon at karapatan ng iba, pagkakaroon ng tiwala sa sarili at sa kapwa. Mga anyo ng sabayang pagbigkas. Payak o damdaming pagbigkas. Walang kilos na pagbigkas, madulang pagbigkas, Paraan o pamamaraan sa pagbuo ng sabayang pagbigkas. Pumili ng paksa, bumuo ng script. Pangalawa, pumili ng mga kalahok. Pangatlo, suriin at pangkatin ang tinig ng mga kalahok. Pang-apat, pag-usapan ang nilalaman ng piyesa. Panglima, ituro ang wastong pagbigkas ng mga salita. Pang-anim, lapatan ng wastong pagkumpas ang ilang piling mga salita. Maraming salamat.